Hi mga kaibigan! Magandang buhay po sa inyong lahat. Pasensya na po sa boses ko at medyo sinisipon tayo sa araw na to. So, ngayong araw po nito, sumama ang mga anak ko para bisitahin ang workplace ko. Lagi ko silang sina- kinukwentuhan ng mga restaurants na nadadaanan ko papunta sa school. So, medyo excited din silang makita kung saan ako nagtatrabaho at kung paano ako pumapasok. Dahil may event sa school at may imimit din akong friend, so isinama ko na sila ngayong araw na to.
Like half an hour?
More than half an hour now. It's almost one hour.
Uh,
Normally, it takes only thirty-five minutes in going to my school via Gojek or GoCar.
Sige. Sige, sige. Papasok pa ba tayo?
Eleven.
Huwag mo akong ano yun.
Ayun, dami oh.
So pagdating pa lang namin malapit sa school, minitap ko na kaagad yung friend ko at tinur ko na sila kaagad sa aking tindahan na kung saan ako laging bumibili ng inuuwi kong prutas sa kanila. So eto na mga kaibigan, kita niyo ba mga kaibigan, ang daming prutas, grabe, super dami ng durian sa store pa lang. Sari-saring prutas ang makikita at medyo ang presyo, sulit. Sulit na sulit. Si Cheska nga, nagpipilit pang bumili ng iba-ibang prutas. Pero alam niyo ba, ang mga anak ko, super pihika naman sa prutas, mga kaibigan. Banana lang talaga ang B F F nila. At makakakain lang sila ng ibang prutas pag may pagalit effect ka na.
Hmm, dami oh.
Should we get it, Mom?
Oh, sige, sige. Dandahan ka. Hmm.
Parang kiyat-kiyat.
Oo. Ah, kiyat-kiyat? Gusto mong kiyat-kiyat? Ah?
Pataya.
Hindi. Yung iba na lang, oh, madami pa.
Parang
Hmm. Yan, kuha tayo niyan. Ito, magaganda, oh.
Dito, ang mangosteen ang favorite naming mag-asawa. Sa Pinas, medyo mahal yan, di ba mga kaibigan? Pero dito sa Indonesia, lagi na kaming may mangosteen sa bahay. Ang saya, di ba? Ayan, nagbabayad na kami at grabe, halos napuno ang trolley <laughs> namin. Pero honestly, kami lang naman mag-asawa talaga ang kumakain mga pinil- pinamili namin ito. Ang mga bata, ice cream at kerupuk ang hanap.
Garlic, pepperoni. Pepperoni. Terus chicken slice. Ah, eh kak, gusto mo ba parehas or hindi?
Uh, same thing.
Ah, yeah, sama.
I'm not.
Oh, cheese.
I'm just gonna have different. I'm gonna have different.
At dahil katabi lang ng prutasan ang favorite nilang subway, kaya doon kami tumuloy. Siyempre, sila na ang pumili ng toppings nila habang ako na lang ang tagabayad. <laughs> Ganun talaga, nanay duties, di ba? Ah, si Kuya, as usual, napaka-strict kay Cheska habang nag-o-order. Saway ng saway. Si Daddy naman, ay nako, team copy-paste. Kung ano ang in-order ko, yun na rin ang kanya. Pero napabudol talaga ako sa kanila. Napaka-overloaded ng feelings ng sandwiches nila. Pero walang veggies, syempre.
Habang nag-aantay, may pumasok na estudyante ko. Nakilala ako pero nahiya. <laughs> Lumabas ulit. Ang mga estudyante po dito sobrang mahiyain pero respectful. Nakakatuwa. Pero bumalik din siya kasama na yung nanay niya at naghintay habang mata-, ah, hanggang matapos kaming mag-order. Eto na ang mga in-order namin. Kain po tayo mga kaibigan. Thank you Lord sa lahat ng blessings.
Thank you, Mami. Thank you, Mommy.
Mushroom.
Very approved.
So pagkatapos kumain, sumakay na ulit kami at dinaanan namin ang school ko para ipakita sa kanila. Ayan, yan po ang aking school. Laki, di ba? Ah, excited silang makita kung saan ako nagtatrabaho at naranasan din nila ang view papunta doon. Sabi ko nga, mahalaga na makita ng pamilya natin ang workplace natin para maunawaan nila ang sakripisyong ginagawa natin para sa kanila.
Mas maliit kaysa yung sa atin, Dad.
Oh, yan yung S M pa.
Kasi, ayun o, third, second floor lang na yun.
<clears throat> Pero mahaba yan na pala pa, paikot eh no, hanggang doon oh. Mahaba, tag-iisang building sila oh. Yan oh, sa likod yun, ang laki pa rin. Ano, may swimming pool din. No. Ito yung Gramedia oh, tingnan nyo oh. Laki, no?
Gramedia yan?
Mm. Gramedia.
Sa biyahe pa uwi, tinour ko sila habang nagkukwento ng commute life ko. Uh, one point hour hours or one and a half hours kapag public transportation ang sinakyan ko. Pero it takes only thirty to forty-five minutes uh, by car kung walang traffic. So depende ang biyahe ko sa ha- haba at dami ng <laughs> traffic. Heavy traffic. Hi, buhay commute. Pero laban larn. <laughs> Sabi nga, laban yarn. Ayan mga kaibigan, tapos ang ating adventure. Salamat sa pagsama sa amin at kita-kita ulit sa susunod na vlog. Maraming salamat sa panonood. Bye!